Hi guys! So nandito ako ngayon sa... Nice, nice, nice. Hi guys! This is Aika and welcome to our YouTube channel! And for today's video, yes na yes, i-share ko sa inyo kung magkano ba ang presyohan ng mga Christmas lantern o mga naglalakihang mga parol sa San Fernando City, Pampanga, which is the Christmas capital of the Philippines. Kahapon nga nagkaroon ng mini coverage para sa special edition na featuring yung mga naglalakihang parol sa San Fernando, yung aming team sa Brigada News F M Manila. Kaya naman, hindi ako nagpatumpik-tumpik pa na sumama para magkaroon na rin tayo ng medyo mini vlog. At dahil gusto ko rin naman sa inyong i-share, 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 i-share kung magkano ba ang inyong magagastos sakaling gusto niyong maging makinang kumukuti-kutitap din ang inyong bahay ngayong darating na Kapaskuhan. Siyempre dito sa Pilipinas, hindi mawawala sa selebrasyon ng ating Kapaskuhan yung mga Christmas decor at yung mga parol na isinasabit natin outside or indoor and outdoor ng ating mga kabahayan. Kaya alam ko kung nanonood ka ng video na to, maaaring nagka-canvas ka na or nagbabudget ka na kung magkano ba ang aabutin. Kapag nagkaroon ka, syempre hindi mawawala ang ating Christmas parol. Ayan. So syempre dahil pumunta ako ng San Fernando City, Pampanga, hindi ako papayag na uuwi ako ng walang parol. Ito nga yung pinakamaliit na parol na binebenta doon. Pero may pinakamalaki naman, which is yung mga giant parol. Mamaya i-share ko sa inyo kung magkano ba ang presyo nito. And ipapakita ko na rin sa inyo pag pinailawan siya. Super excited ako bago ko ikwento sa inyo kung magkano ba. Ayan. Saksak lang natin siya. Yan! Ang kagandahan nito, uh, may mga sequence yung mga ilaw niya. Pwede mo siyang, ayan, ganyan, kumukuti-kutitap. Meron din siyang medyo naka-steady lang. Ayan, and meron ding nailawan lang. Ayan, oh. Diba? Kung ganito naman ang isasabit niya sa harapan ng bahay niyo, talaga namang agaw eksena ngayong darating na Kapaskuhan, diba? So, ganyan lang siya dyan. Oh, ha? Pak! <laughs> So, all throughout this video, papailawan lang natin yung ating mini parol dyan. So, ito na nga, alas tres ng madaling araw kaninang umaga <laughs> lang ako dumating dito sa Laguna from Pampanga. Parang umalis kami ng station kahapon, kahapon, <laughs> kahapon mga around twelve noon or after lunch. Then, inabot kami ng traffic kasi pag alis namin ng station sa Makati, parang mga ilang minuto pa lang, bumuhos na yung malakas ng ulan. And then, yun na, nagka-traffic-traffic na nga po sa EDSA, kagaya ng kinagawian. And then, Mga around four thirty, nasa San Simon na kami. May dinaanan lang kaming tripod ng camera and ilaw para doon sa gagawing coverage. And mga around five thirty, mga ganon, or before six, nandun na kami sa San Fernando City, Pampanga. Yung kahabaan ng Abad Santos, doon nakahilera yung mga gumagawa ng parol. And napakadami na pagpipilian. Kaya siguraduhin nyo kapag pupunta kayo sa San Fernando, huwag nyo kakalimutan yung inyong wallet. Kasi parang magsisisi ka kapag hindi ka nakabili ng mga parol na ginagawa nila. And isi-share ko sa inyo ngayon kung magkano ba ang presyohan. Nakakabili pa ba ng five hundred pesos na parol? Or magkano ba yung pinakamahal na parol? Yung mga naglalakihang parol, diba? Okay, so without further ado, isi-share ko na sa inyo kung magkano ba ang presyohan ng mga parol.
Para sa mga naghahanap na pan-display na indoor or outdoor na bilhin, nagsisimula yung presyo nito sa one thousand five hundred dun sa pinakang maliit nila hanggang sa three thousand five hundred yung pinakamalaki naman. Naiilawan na to or meron ng mga Christmas light sa loob and meron din siyang maliit na parol bilang yung tala na simbolo na nagpakita doon sa sabsaban. And ito naman yung mga Santa. Yung mga dwarfs nila dyan, one thousand five hundred lang yan. Yung iisa lang naman ang size niyan. Doon sa Santa Claus, two thousand yan. And yung pinakamalaki is four thousand five hundred. So, depende sa design and depende rin sa laki ng inyong Santa Claus yung presyo ng mga ganitong pan-display. And ito namang mga sinasabit, isang set na yan, one thousand five hundred lang, yung parang mga balls and yung mga nakasabit na mga Santa Claus. Ito namang malalaki, one thousand five hundred yan hanggang sa two thousand five hundred. Pero yung mga malalaki, nakaset na siya ng tig-iisa lang. And ito na yung mga naglalakihang mga kapis na parol. Yung pinakamalaki nilang parol, which is fifteen thousand, pero yung mga maliliit lang naglalaro sa eight thousand, ten thousand, twelve thousand hanggang fifteen thousand. Pero yung mga medium or mga new design na mga kapis na parol, nagpepresyo yan ng one thousand five hundred hanggang three thousand five hundred. And yung pinakamura nilang parol, which is yung pinakita ko sa inyo kanina, seven hundred fifty pesos lang yan. Pero maibibigay nila sa inyo ng five hundred fifty pesos. Depende sa dami ng inyong bibilihin. And yung mga ganito nga palang pan-display na Merry Christmas, yan ay one thousand pesos hanggang one thousand five hundred pesos lamang. Samantala sa mga naghahanap naman ng mga Christmas light na nakadesenyo as reindeer, yung Eiffel Tower, o kaya naman yung sasakyan ni Santa, o yung mga naglalakihang bulaklak, yan ay nag-range ng one thousand five hundred Hanggang sa six thousand pesos. So, depende sa design at sa dami ng inyong bibilihin. Pero yung pinakang maliliit nilang reindeer, nakapix daw yan ng two thousand pesos. Talagang sapat na. And magaganda yung mga design nila ngayon, sabi ng mga gumagawa ng parol, kasi every year is nag-e-evolve or gumagawa sila ng mga bagong design. Kaya naman talagang hindi masasawa ang inyong mga mata kapag pinailawan nyo na yung mga ganitong pailaw or design na ide-display ninyo sa harap ng bahay. Yung iba nilalagay ito sa bubongan or sa mayroong gate nila or sa may puno. Nako, talagang matutuwa ang mga bata, mga kapitbahay, lahat na makakakita nito sa inyong community kapag nag-design kayo nito sa inyong mga tahanan.
Okay guys, so yun na nga ang presyo ng mga parol sa San Fernando City, Pampanga. Nagulat ba kayo? Nagulat din ako, diba? Pero worth it naman yung halaga nung ibabayad din yung parol. And ito, itong mini parol, nalimutan ko kung ano yung size niya, pero ito yung pinakamaliit na um, parol na gawa sa kapis, yung kapis shell na binebenta nila. seven hundred fifty pesos yung bentahan nila nito, pero kung bibili kayo ng marami, um, pwede nyo silang makuha ng five hundred fifty. Pero binigay lang siya sa akin ng five hundred pesos. So sobrang kunat ko nga, gusto kong tumawad ng four hundred fifty na lang. Pero syempre naisip ko rin naman yung hirap sa paggagawa ng parol and yung puhunan nila. So nabili ko lang siya ng five hundred pesos. Feeling ko binigay lang sa akin talaga ni Kuya ng five hundred pesos kasi nagandahan siya. Ah! <laughs> Ayan. And patayin na natin siya. Ayan, so stay lang natin yung ilaw. Okay. So, sa mga gustong pumunta sa San Fernando City, Pampanga, nandun lang yan sa kahabaan ng Jose Abad Santos na kung makikita ninyo lahat ng mga nagagandahang parol doon. And mas maganda rin kung gabi kayo pupunta para mismo masaksihan ninyo yung kahabaan ng mga giant lantern na sinisindihan doon sa pinakang highway ng San Fernando City. Talagang napakaganda, guys. So, yun lamang ang ating mini vlog for today's video para sa mga presyohan ng mga parol sa San Fernando City, Pampanga. And abangan nyo sa susunod na video dahil isi-share ko naman sa inyo yung dinayo naming Lake Shore sa Mexico, Pampanga. So, don't forget guys to please follow my Facebook page sa Brigada Aika Constantino. Meron din tayong Aika Loca. And syempre yung ating Facebook page na Aikalog Sisters. And yung main account ko na rin na Milaika Constantino. And don't forget guys, please um, follow na rin ang mga page. And please don't forget to subscribe yung ating YouTube channel and pakishare na rin ito sa inyong mga kamag-anak, sa inyong mga friends, relatives, and mga katrabaho na naghahanap ngayon ng mga Christmas parol. I-share ko sa inyo yung pinakang address nung pinuntahan namin at pinagtanungan namin ng mga presyohan ng mga parol and yung contact information nila, yung kanilang um, Facebook page kung gusto ko nyong mag-inquire or magpa-deliver na lang. So yun lang muna guys. Thank you so much and I, um, I wish na magkaroon kayo ng maligaya, makulay, at safe na celebration ng Pasko. Merry Christmas to all! Bye! Yun, parang bet ko to kuya. Ito, isang
Pure L E D na po lahat ngayon.
Meron na kaming Christmas parol. Mga magkano nga to kuya? So, sa halagang five hundred, magkakaroon na kayo ng Christmas parol.